Tirada natin ngayon mga kalumad, paksiw na tilapia. Yan oh. Lalagyan muna natin ng tubig. At saka ito, magsinabaw tayo ng isda. Napakasarap na isda dito mga kalumad. Yan oh. Yan oh, napakasarap yan. Yan oh. Sarap yan mga kalumad oh. What's up mga kalumad? Dahil walang maisip ako na may content kayo na kanina pumunta ako ng palengke at bumili ako ng 1 kilong tilapia at 1 kilong isda. Napakasarap talaga tulahin yan. At ito na ang ating mga yan, yung tanglad. Ito na yung ating mga lamas atin ng binalatan. Yan o, pinalisan. At atin munang utod-utodin muna natin yung ating patula. Napakasarap ito ilagay sa ating sinabaw na isda. Yan o. <clears throat> Pagkatapos ay naitakang na natin dito yan sa ating abuhan. First step dyan na ilalagay mo muna natin yung ating mga lamas-lamas dyan, yung kamatis, may luya, saka sibuyas, at saka yung lemon grass or tanglad. Ito naman ang ating lamas sa ating paksiw na tilapia. Yan o. Kasarap yan. At pagkatapos ay nagbubukal-bukal na itong aking tinakang dito na mga lamas at ilalagay na natin itong ating isda dito na ating sasabawin. Yan na. Yan. Ilalagay natin yan, yan oh, dahil kumukulo na yung ano, yung kanato tubig, yan oh. Yan. Yan, ito pa. Medyo marami-rami kasi ito mga kalumad, mga 1 kilo siguro to. Yan oh, napakasarap ang sabaw nito na ano, pangtula talaga na isda. Pagkatapos ay ating muna yan ano, lagyan natin ng kahoy. Yan, ito bukal-bukal na. Yan oh, bukal-bukal na oh. Yan. Pagkatapos kasi nabubukal-bukal na yung ating takang, atin nang ilalagay ito ang ating mga gulay dito. Yan oh. Lagay natin yung ating mga gulay. Yan, lagay. Yan oh. Dahil mabilis lang ito maluto itong ating gulay, atin nang iiwitin. Yan na, yan, lagay na natin. Yan, lagay, yan oh, lagay na natin yan. Ito, lagay. Yan, lagay na natin, yan. Pagkatapos ay titimplahan natin ng asin. Yan oh, asin lang. Pagkatapos ay sinimulan na muna natin yung ating paksiw na tilapia. Yan, lagay ang maganda sana to mga kalumad. Yan, kung ako pa talaga magluluto ng paksiw, iuna gid na, iuna yan natin yung lamas. Yan oh, iuna natin yung lamas. Yan oh. Ito. Pagkatapos ibutang na to ino kanato tilapia. Yan oh, dagko yan mga kalumad, dagko. Yan oh, lalagay natin yan oh. Yan oh, sa ating karaha. Dito lang natin sa karaha dahil napakasarap dito magluto sa karaha. Yan oh. Yan. Yan oh, lagay na. Yan. Yan oh. Pagkatapos ay ito naman ang ating gagamitin na suka, Datu Puti. Yan oh. Dahil paksiw.
Masarap yan, yan oh, yan. At pagkatapos ay ating lalagyan ng ating kunting katumbaw or sili, yan oh. Nilagyan natin ng asin, yan oh, nilagyan ng asin. At pagkatapos, kunting bitsin, yan oh, para pangpalasa talaga. At pagkatapos, kunting silver swan, toyo. Kunti lang, kunti kasi meron naman asin, yan, kunti lang. Yan oh, kunti lang, kunti lang mga kalumad, kunti, yan oh. Yan. Pagkatapos ay siyempre lalagyan natin yan ng tubig, kunting tubig, yan oh. Lagyan natin. Yan oh, kunting tubig lang mga kalumad, kunting yan. Tama na. Pagkatapos ay inabrihan na natin to yung ating sinabaw, ay nagkulo-kulo na talaga, nagbubukal-bukal. At ating titilawan, napakasarap talaga ng sabaw, yan oh. Ating lalagahan muna yung ating, oh, dahil itatak natin yung, napuli na natin yung ating paksiw, yan. At pagkatapos ay naghukad na tayo ng naghukad na si nanay ng kanin, yan oh. Yan na, kain na tayo, yan. At pinahukad ko na yung ating sinabaw, yan. Napakasarap talaga nito, yan oh. Yan, sarap yan. Yan oh, sarap. Sarap yan, mga kalumad, yan oh. Yan, ito na, ito na, pagkatapos ito na yung ating sasahan na maraming katumbaw. Yan oh. Lagay natin yan oh, napakasarap nito. Yan oh. Yan. Pagkatapos ay hindi na kami nagtagal at kumakain na kami. Yan na, inabrihan ko muna yung ating paksiw na tilapia dito, yan oh, dahil trip ko talaga kakainin itong paksiw natin na tilapia, yan, napakasarap nito, ayan oh. Atin nang ablihan ay nagbukal-bukal na yan, tamang-tama, parang luto-luto na ini, yan oh. Pagkatapos ay kumuha na ako ng tatlong piraso dahil malaki naman tong tilapia na to. Itong tilapia talaga, itong tilapia to mga kalumad, ano to mga kalumad, Bisaya, native tilapia na to, native, yan, napakasarap ng tilapia, no? Sarap yan, no? Hukad na natin yan, no? Yan, hukad, yan, no? Kuha pa tayo ng isa. Yan, no? But lalagyan natin ng sabaw dahil gusto ko talaga sa mga kalumad sa paksiw na medyo talaga, medyo merong sabaw-sabaw talaga, yan, no? <clears throat> Yan. Yan, no? Yan, ito pagkatapos kumuha pa tayo ng isa para tatlong piraso yung ating maimumukbang ngayon na paksiw na tilapia. Yan, oh, yan, ito na. Pagkatapos ay ilinagay ko na dito, dahil kumuha na ako ng kanin dahil nagugusla na talaga ako dahil alas 10 na nandum, wara pa kanamin panihapon. Yan, oh, hindi na tagal at kumakain na talaga ako. Ito na yung ating sinabaw, napakasarap. Kumuha na talaga na akong sinabaw na isda dito. Napakasarap nito, yan, oh. Yan.
Yan oh. Ito pa. Kuha tayo ng ano, ng paksiw. Yan, pagkatapos hindi nagtagal mga kalumad, kumakain na talaga. Kain tayo mga kalumad, kain. Yan. Shout out nga pala sa palaging nanonood ng aking munting vlog. Sana andyan kayo pa rin palagi sa mga solid subscriber ko sa YouTube. Sana hindi kayo nagbabago, andyan lang kayo palagi. Matagal-tagal na rin din hindi tayo nakapag-upload dahil sa sobrang busy talaga mga kalumad. Yan. Ito mga hindi at ito naman ang ating maiko-content kayo dito sa bahay. Dito lang tayo sa bahay. Yan, kakain. Yan, manihapon. Yan oh, kain, kain mga kalumad, kain. <clears throat> Sarap nito. Kain. Dahil hindi na talaga ako na ano, wala talaga akong magagawa na mai-content. Ito na lang yung naisipan ko para diretso panihapon ba. Hinigop na ako ng sabaw, napakasarap nito. Yan. Baka sa sunod na tayo mag-content tayo doon sa ating area, manguha tayo na mamukot tayo or ano, mamana. Yan oh. Ito. Tuslo natin sa sahan, napakatamba, mga pakatala, mga taba-taba ng mga tilapia ito mga kalumad oh. Yan oh. Napakasarap nito. Kain. Yan oh. Yan, kain. Ito. Tuslo natin sa ating sasahan, napakasarap. Yan oh. At ating ihungit tayo mga kalumad yan. Napakasarap talaga yan. Napakasarap mga kalumad. Yan oh. Napakasarap na talaga ng tilapia na to na native. Ibang klase talaga itong native na tilapia mga kalumad dahil kahit anong ano, ihawin mo, kilawin mo, or ano, isabaw, ipaksiw, napakasarap talaga. Hindi yon parehas sa giant tilapia. Yan oh, kain. Hanggat andito na lang ako mga kalumad, hindi ko natataasin itong aking video dahil nahirapan na talaga ako sa pagtiyab, pagsulti. Yan oh. Hanggat dito na lang ako mga kalumad, maraming salamat sa lahat. Ingat kayo palagi. God bless us all. Maraming salamat po.